So yo, what's up mga kapar? Welcome back sa panibago nating vlogs for today. So let's go!
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already?
So yo, what's up mga kapar? Kung nanonood ka ng mga videos ko, ay huwag mong kalimutang mag-follow, like and shares. So una pala natin gagawin mga kapar is nag-stretching pala tayo mga kapar bago tayo mag-proceed for our back programs, kung saan ang lats part ang ating titirahin mga kapar. Ang una ko palang ginawa mga kapar is nag-pull ups tayo dito para sa ating first program.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't
O, di ba mga kapar, first program pa lang yan. Nagsisimula, nagsisimula pa lang tayo na magpainit sa katawan natin. Ang susunod pala nating program mga kapar gamit ang rope is ang wide rope pull down, kung saan isa din ito sa mga program talaga na nagpapahirap ng lats ko kaya siya lumapad. At ang pang last naman natin na program na mga kapar is ang deadlift. Ito talaga ang program na hindi pwedeng mawala para sa wider lats program natin mga kapar. Kung baga ito talaga yung finisher natin para mag-pop yung lats natin at lumapad pa mga kapar. At dito na nagtatapos ang ating videos mga kapar. So see you sa next videos natin mga kapar.